Mga kapuso, nakahuli ako ng malasugi, mga kapuso. Ito, oh, nahirapan ako. Ako lang mag-isa dito. Wala nang mga tao dito sa laot. Ako mag-isa. Kaya nga hindi ako nagpag-video kanina. Ngayon lang nakapag-video ako pagkatapos ko ng yung nakuha ko na. Mahirap yung ikaw lang mag-isa. Dapat sana may maghawak ng video. Ito, oh. Nahuli ko na. <clears throat> Ito. Ito, mga kapuso. Buwan ng Mayo. Petsa 26. Ngayon lang ako nakahuli. Abril 0 ako, wala akong huli. Ito, Mayo 26, 2024. Ito. Ito lang na, <clears throat> ano, kanina pa ako. Ngayon lang ako nakakuan doon kasi ako galing sa Panglao. Nanghuli na ako ng bao, mga 10 kilo atang bao ko ngayon. Mga 10 kilo ata to. Pag uwi ko, lumabas itong malasugi. Buti may pain ako, dalawa lang ang pain ko. Hasa-hasa at saka yung ano, yung tambang tuloy. Paghagis ko, kinain kaagad. Mga 20 ata to, mahigit, mga kapuso. Hindi kasama yung ulo at saka yung buntot. Ito. Marami. Daming malasugi. Kaya lang mahirap kapag ikaw lang mag-isa dahil hindi ka makahagis ng dalawa o tatlong pataw. Pag kakainin yan, mawawala yung iba, mawawala yung ibang pataw mo. Wala kasing magbira. Ito. Shout out pala kay Bogs Bistal. Paring Boots Venturillo. May
Wa ko'y sundang.
Uy, labot ito eh.
Ang silingan ay wa sundang.
Iya nga. Pwede ko magtawo ng ano.
Iya, 150, no?
Limpyo ba ah.
Oh, mana ka video lah? Kapuso. Walang huli ko ngayon, kapuso. March, oh, ano?
May 28.
May 26.
Ah, 26. Ah.
Ngayon na lang ako nakahuli. Noong Marso pa.
Iko ano ba eh, kanang voice over. Inita eh.